Tapos na mga kaagri. Dito naman daw sa kabilang ano. Tapos na yung apat, apat na ektarya. Lumipat na si Mista. Mga kaagri. Pagka pinaholer mo yung bukid mo, yung ang humakot ay robot, hindi kalabaw, magiging one five yung babayaran mo rito. Mga kaagri, ganun na yung singil nila ngayon. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, nandito tayo ngayon sa Barangay Santa Maria, mga kaagri, Licab, Nueva Ecija, para saksihan yung pagsasakyod mga kaagri. Ano na, napakabilis talaga ng panahon. Ah, parang kailan lang. Anihan ngayon, gawa na sa bukid. Mga kaagri, apat sila itimbaw, ewan ko sino yun. Nagsasakyod sila. Ibig sabihin ng pagsasakyod, ah, nagpipilapel, parang ganon. Gusto ko kasi, gusto ko i-vlog kasi dumating na yung mga hauler. Yung mga hauler, nung nakaraang ano, dumating yung hauler. Ngayon, tataas yung mga ganto. Yung ang tawag dito eh, ano nga ba yung tawag dito sa ganito? Nakalimutan ko na. <laughs> May tawag sa ganito, yung mga nagsasakyod, mga nagsisibar, may tawag dyan. Gusto ko malaman kung mataas na yung singil nila kasi yung iba kasi hindi na sa kanila pinahili, sa hauler na eh. Tingnan natin, doon tayo yun sila. Ah, sila Dugong pala. Ano ba, tapos na ba? Kala ko nagkamali ako ng pinuntahan. Eh. Huh. <laughs> Mga kaagri, andito yung dalawang pinuno. Huh.
Mainit eh, kaya nagpahinga lang.
Ah, nainitan lang. Kala ko tapos na kayo.
Malamang yan. Kahit puro,
Si, ano na pangalan niya, kuya? Kala mo? Ha? Si Jackson, mga kaagri. You know, I'm bad! I'm bad! <laughs> Si, ano na, Nognog?
kahit puro utang yan, lulusungan namin yan.
Puro, <laughs> puro utang, puro utang ba? Eh, di ba ito may ano nito? Di ba ikaw may-ari yan?
Eh, magkakabukod na. Nagsarili eh.
<laughs> Nagsarila.
Oh, yung porsyento niya, siya, hindi pinasakaran eh.
<laughs> Mga kaagri, nagkautang-utang. Kahit na puro utang, sasakiran na.
Well, eh.
Talagang malaki naging epekto ng pagkababa ng presyo ng palay, no?
Oo.
Para din flood control eh.
Flood control na yun, no?
Ano pare naman yung utang kabanan?
<laughs> Nailabas niyo yung sama ng loob nyo. <laughs> Baka sakali mapanood, bayaran lang kayo. <laughs>
Kasama pa si Dugong ka.
Ano? Eh, yung Dugong yata matindi na nakita. Ikaw ba, Dugong?
Katagal, katagal kong kinikilala.
Pinasal pa naman.
Unang sama sa akin, sa utang pa.
<laughs> Unang sama, utang na.
Layo pa ka ako yung nakaka.
<laughs> Ba't ba nasama ka rito? Wala yaw. Wala pala na pala pa ba doon?
Wala pa, hindi kasi kako, kundi.
Ah.
Sa, ah, kaganda naman sa kanya, utang na himas na himas pang gano'n.
Ay, mahilig. <laughs> Utang, utang na talagang talagang finish na finish pa, ano? Makinis na makinis, ano? <laughs> Magkano nga pala, ano? Kaya nga pala ako gusto kong sumama, gusto kong malaman kung nagbago ba yung, 'di ba, nagdatingan yung mga hauler. O, paano paano naging ano nyo, kung nagbago ba yung pagba, ha?
Eh, pagkain mo.
Ayun ulit.
Hindi hinoler. Ah, hindi to hinoler. Itong, ay, nakot nga pala natin doon yan, yung mahirap, ano?
Oo.
Eh, yung mga ano, pag hinoler, ano na naging desisyon nyo doon? Ano?
Eh, sabi ni Paratan, one four, ay one five.
one five.
Kay Boss Dennis ni Kan, Santiago, one five singil nila ron.
Ah. Oo, kaya nga, pwede yung ganun, ano. Dating five hundred, magiging one five.
Oo.
Ah, oh, yan pala, mga kaagri.
Yung mga hinoler.
Ngayon lang, ang bago nga lang, yan nagpapasakyod. At nauutang.
<laughs>
Sabi, pare, kaya si pare marunong ko din.
Sam, ah, hindi niya sinakiran yung kanya.
Ah, kasama namin yan.
Sinakura niya kanya ngayon, yung porsyento niya, dati sila, lagom-lagom kami yan eh.
Ah.
Eh, may may mimisa, may mimisa pa lang na, na, na nakautang eh. Aba, iniwanan na kami.
Diba? <laughs> Nung nakaraan ba, utang? Eh, ngayon uli.
Oo. Eh, oo.
Eh, paano yung dugaw?
Na naman.
<laughs> Lalaban, mga kaagri. Papakita ko sa inyo kung paano yung sakyod, kung ano ba yung sakyod na sinasabi, mga kaagri. Agri, yung palang ano, yung palang pagsasakyod, yung mga pilapil, ang nagbabayad pala niyan, yung porsyentuhan, hindi yung may-ari ng bukid. Katungkulan niya palang, katungkulan niya palang lagyan ng pilapil yan. Kaya lang, sa sobrang haba, kunyari, apat na hektarya tulad yan, no? Kakamayin mo ba yan? Kaya bumabayad siya ng, ng ano, ano, oh, five hundred isang hektarya.
five hundred, five hundred yung tarya.
Tapos, tapos, uh, ay kaya lang pagka gano'n, eh di pagka yung kunyari yung may-ari eh pinaholer yung ano, eh di yung porsyentuhan din ang mga mamumroblema nun.
Oo.
No.
Ay, mati ka.
Mati ka no, yung porsyentuhan ng problema, ano.
Yung may-ari, yung may-ari ang may... Ano eh.
Eh, katulad niya, no?
Oo.
Ayun yung dulo, may akasya, may puno.
Oo. Oo nga, ayun, ayun yung dulo, yung akasya na yun, napakalayo, ayun. Tapos ayun yung puno, paano mong kakamayin yun? <laughs> Paano mong kakamay? Baka mamaya, eh, bago matapos yung isang, isang patuto, eh, apat na araw na yun.
Ah, uh, parang sa likod.
Maliban na lang kung may kalabaw ka din, ano?
Oo. Ay, kagaya nga si Pare Mar. May pamulakahiwala na sila ng bayaw niya ng porsyentuhan.
Ah.
Oh, yung porsyentuhan niya, siya na nagsasakyod.
Oh, ganyan nga sipag eh. Tapos mamaya, pag tapos mo dyan, dadalawin pa yung kamatis mo, kaya ibayaw. <laughs> Tuloy ang bembang. Eh. <laughs> Pag, pag walang kita, walang bembang. <laughs> Tuloy, tuloy ang bembang, mista. Huwag mong papahiya yung bayaw ko.
Dito eh, walang bembang dito eh.
Ala, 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 utang eh, no? <laughs> Utang eh. <clears throat> Agri, mababanat na yung yung mga pinuno sa team bahog, mga kaagri. Ano? Papakita ko sa inyo kung ano ba ibig sabihin ng pagsasakyod. Iwanan ko muna rito yung tsinelas ko. Yeah, mga parang <laughs> yeah, boy, bang bang! <laughs> Parang sila yung gerero. <laughs> Yung ito yung ito yung pasada, mga kaagri. Papakita ko sa inyo yung pag paano mag ano, mag mag ano, magsakyod. Paisa si Dugong. Nako, ulan na mga kaagri. <laughs> Ulan na yata. Sinugnog. Nasalang pa sana, napasal sa utang. <laughs> Nasakay na rin si Kuya, oh. <laughs>
Ah, mahirap maglakad eh, malalim po.
Saan ba iba? Ano yun? Sa kabila pa ba yun? Ah. Nagpunta lang pala kayo dyan kasi malilim. Andito na kami mga kaagri. Ito yung mismong sasakyaran nila. May pila-pilan. Dahil hindi ito pinaholer, five hundred pa rin ang bayad dito mga kaagri. Pero kung pinahila na to sa hauler, one five na. Ayan na. Yan ang ginagamit. Mga kaagri, ito yung ginagamit ng pangsakyod. Ang tawag dyan, guyuran. At tapos, ano yung tawag dyan? Tayo tayo. Suyod. Ayan, mga kaagri. Ikaw, patuto. Inaano mo, patuto? Pahalang din. Puro pahalang kayo? Puro pahalang. Mga kaagri, oh, ayan oh. Lalagyan niya ng pilapil. Yun ang trabaho niya. Ayan. Oh. Yeah, baka naman toyong-toyong sipag. Oh. Para sa asawang maganda ka mo naman. <laughs> Batiin mo naman asawa mo. <laughs> Mahal, para sa iyo lahat ng mga ginagawa ko ka mo. <laughs>
Tama, sa inyo, para sa inyo maginata oh.
Oh, para sa inyo mag-ina to. <laughs> Si. Ay, hindi pala atras-atras.
Hindi, eh, dito ako. Ako na.
Diyan ka talaga. Okay. Yan ang tinatawag na pa, pagpipilapil. Sakyod ba tawag dyan? Di ba pagpipilapil?
Sakyod.
Sakyod. Ayan na. Lalagyan niya ng pilapil. Pahalang.
Nilalagyan pa pa rin ng pita.
Eh, isa, isa yan sa ano, aldawan kung tinatawag. Meron tayong tinatawag na anihan, karyada. Ito naman aldawan. Oh, isa yan sa bumubuo sa aldawan. Pagsasakyod, pag pag sisibar, yon. Ayun na may dalawa. Tingnan natin yan. Magkasabay yung dalawa. Mga kaagri, magkasama yung dalawa. Si Toying Toying at saka si Mista ang tawag dyan. Pagsasakyod, mga kaagri. Paggagawa ng pilapil. Dati mga ka, uh, dito, ang bayad dito, five hundred lang mga kaagri. Pero pagka nag-ano ka sa hauler, pero pagka ito ay pinahila na sa hauler, one five na bayad mga kaagri. Ganun yun. <laughs> Hindi kaya yata nagtatrabaho pa yun. <laughs> Kwento lang yata lang kwento. <laughs> Ah, si Mista. <laughs> Ah. Pinalitan na ni Mista kasi nando rin naman siya. Mga kaagri, tulad ng sabi ko sa inyo, ang tawag dito, pagsasakyod, pagpipilapil. five hundred ang isang ektarya bayad dito. Pero pagka ngayon, nung nakaraang anihan kasi, puro hauler ang naghakot sa iba. one five naman ang bayad pagka hauler ang ginamit. Hauler robot yon, makina, panghakot ng palay. Tapos na mga kaagri, dito naman daw sa kabilang ano. Tapos na yung apat, apat na ektarya. Yung kabila, yung kabila, hiwalay na sa apat na ektarya yon. Ito ang kabilang banos, babawasan na raw nila. Kasi maaga pa naman. Mga kaagri, nabutan na ng ulan yung team bahog mga. <laughs> Pala, pala, pala. Kung may bayad, nagagri. <laughs> So, mga kaagri, kita nyo, mga kaagri, yung magsasaka natin kahit umuulan. Lumipat na si Mista. Mga kaagri. Pagka pinaholer mo yung bukid mo, yung ang humakot ay robot, hindi kalabaw, magiging one five yung babayaran mo rito. Mga kaagri, ganun na yung singil nila ngayon.